Nagpatayo din tayo ng tulay sa ilalim ng programang Tulay ng Pangulo para sa Kaunlarang Pang-Agraryo. Sa ating pagtataguyod ng Bagong Pilipinas, layunin natin ang sabay-sabay na pag-unlad kung saan walang sino man ang maiiwan sa pag-aasenso. Itong programang pang-agrikultura ng pamahalaan natin ay nagpapakita lamang ng seryosong pagkilos ng administrasyon upang matulungan kayo na magkaroon ng higit na kakayahan, kasanayan at mga pagkakataon sa pag-unlad. Kung inyo pong matatandaan, nilagdaan ko po ang batas noong Hulyo ng ang nakaraang taon, ang New Agrarian Emancipation Act. Ang batas na ito ay nagtakda na mabura na ang lahat ng pangutang ng mga magsasaka dahil sa gawad na lupa sa kanilang pamahalaan. Sa mga tumanggap ng mga e-title ng galing sa Collective CLOA at sa mga tumanggap ng CLOA sa mga lupang narehistro bago mag-24 ng Hulyo noong nakaraang taon, malugod kong ipinapaalam na wala na po kayong babayaran na amortization. Burado na po ang inyong utang sa Land Bank.